Natulog ka ba?
Nag-aalala kasi ako para kay Mariposa eh. Lila, sasama na lang ako sa inyo. Hindi ako mapapakali pag bumalik ako sa amin eh.
Iñigo, delikado nga.
Bahala na. Makakaisip naman tayo ng paraan para makapagtago eh.
Baka Gamoa yan. Halika.
Sige na.
Iñigo,
Rasul? Asa si Mariposa? Anong nangyari sa kanya?
huwag mo nang alalahanin pa ang Prinsesa, Iñigo. Ako nang bahala sa kanya. Ikaw lang ang iniisip niya eh, ang kaligtasan mo. Kaya mas mapapalagay siya kung babalik ka na lang sa inyo.
Hindi. Hindi ako mapapakali hanggat hindi ko nakakausap si Mariposa.
Eh, ang tigas rin pala ng ulo mo eh. Mas makakabuti sa'yo kung uuwi ka na lang. Ikaw lang ang iniisip niya eh. Ako nang bahala sa prinsesa.
Alam kong sinasabi niyo sa aking dalawa na delikado. Pero balewala sa akin yun. Alam ko ang pinasok ko nung pumunta ako dito. Hihingi ako ng tawad kay Mariposa. Pabayaan niyo akong gawin ko yon.
Ikaw ang bahala. Ikaw lang ang iniisip niya eh. Kapag may nangyari sa'yo masama, mas lalo mo siyang pinag-aalala.
Huwag kang mag-alala. Kaya kong alagaan yung sarili ko.
Sandali nga, ha? Kung makikibalita man tayo kay Prinsesa Ira, sa tingin niyo naman, paano tayo pupunta doon na hindi tayo nakikilala ng mga Gamoa?
Sapat na yan. Nung unang beses kong ginawa ay nakalusot ako sa mga Gamoa.
Basta't kailangan, mag-iingat pa rin kayo. Huwag kayong magpapahalata.
Oo nga, Iñigo. Dapat maging matigas ka. Mayabang para mga Gamoa.
Parang ikaw?
Oo. Rasul, basta mag-iingat kayo. Lalo na ikaw. Ilang beses nang gustong ipaputol ng mahal na hari ang pakpak mo eh.
Ako nang bahala sa sarili ko. Ikaw, Lila. Hindi ka ba makikilala niyan? Hindi ka naman nagbago ng anyo.
Huwag niyo akong alalahanin. Eh, kayong dalawa lang naman ang delikado kapag nahalata kayo eh.
Sige na. Bilisan na natin, punta na natin si Mariposa.
Prinsesa Ira.
Halika na.